Ang tagal ko pong hinintay ito. Kung yung sinasabi nyo, mahal nyo si PRRD, ako, ibibigay ko ang buhay ko para sa kanya.
O, lagi pong ganun eh, tumakbo ka na lang ng palayo.
Di mo masustentuhan.
Dahil kung ang anak mo nga si Josh, hindi mo nabibigyan ng sustento, taong bayan pa kaya ang mapag-aaralan mong bigyan ng suporta. Parang ganon.
Correct.
Hindi pa po nagsasalita si Philip Salvador hanggang ngayon sa kabila ng mga issue na ibinabato sa kanya. Pero alam niyo po, kapag siya ay nagsalita, malilinawan din natin kung ano ba yung naging istorya nila ni Kris Aquino.
Ay, oo.
Diba? Unang-una, Josh, ang apelyido niya ay Aquino.
Oo nga. Oo.
Kay Kuya Ipe nakalagay ang apelyido ni Josh noong ipanganak.
Oo.
Pero binawi ni Kris Aquino.
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin nagulat sa naglabasang kwento kina Kris Aquino at Philip Salvador. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga magdeklara ang aktor na si Philip Salvador na tatakbo sa pagkasenador ngayong 2025 ay sinalubong agad ito ng mga bashers kung saan kaliwat kanan ang natanggap ng mga bash mula sa mga supporters ng mag-inang Kris Aquino at Joshua. Kung matatandaan, April 19, 2024, ang ika-42nd anniversary ng Partido Demokratikong Pilipino na ginanap sa isang hotel sa Cebu City na nasa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kung saan isa nga si Philip Salvador sa napusuan ng nasabing partido para tumakbong senador sa darating na eleksyon. Ngunit matapos nga magbigay ng talumpati ang aktor na si Philip Salvador ay pinutakti agad ito ng negatibong komento mula sa mga bashers. Isa nga sa inalungkat ng ilang netizens ay ang ukol sa suporta ni Philip Salvador sa mag-inang Kris Aquino at Joshua, kung saan napatanong nga ang ilang mga bashers kung ano nga ba ang maitulong niya sa ating mga kababayan kung questionable naman ang kanyang sustento sa kanilang anak ni Kris Aquino. At maging sa vlog nga ni Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang hot topic kung saan ibinahagi din nila ang kontrobersyang komento mula netizens.
Wala akong premyo.
Okay, tuloy-tuloy na po tayo mga kachika, syempre pa. Sa ngayon po, dahil nung magdeklara nga si Kuya Ipe, si Philip Salvador, na siya po ay tatakbo sa pagkasenador sa midterm elections po sa susunod na taon. Syempre, hindi na siya tinigilan ng mga bashing, ng mga intriga, ng mga komento sa kanyang pagiging ama.
Oo. Tama.
Ano ang sinasabi, Wendell?
Oo.
Mga nababasa mong post?
Naku, di ito naman, pinutakte naman si Kuya Ipi ng mga kontrobersiya. Eh, siyempre, lalo na sinasabi nila na, nako, ayan, tatakbo. Ano gagawin mo sa Senado kung ikaw ay manalo?
Hmm.
Ay, hindi mo mga masikaso yung pamilya mo. Nakailang asawa ka na.
Ay.
Ay, gano'n?
O, nilabas nila yung mga asawa ni, ano, yung
Na naging karelasyon niya.
Mga nakarelasyon.
nakarelasyon niya, na ilan naman nakarelasyon yun. Tapos nabibilang ko ata mga 5 eh.
O tapos, parang para sa isang Philip Salvador, parang kulang yung lima, no?
Oo, kasama ko doon.
Lima siguro yung alam lang natin.
Oo.
Ay, oo, tama, oo.
Mas marami ang hindi natin alam.
Pero in between, marami tayong hindi alam.
Oo.
Ikaw naman, ano yung mga nababasa mo?
Oo.
Naku, eto, tatakbo ka. Tatakbo ka bilang senador, samantalang ang anak mo. Yun, yung anak mo, hindi mo
Oo.
O, lagi pong ganun eh, tumakbo ka na lang ng palayo.
masustentuhan.
Dahil kung ang anak mo si Josh, hindi mo nabibigyan ng sustento, taong bayan pa kaya ang mapag-aaralan mong bigyan ng suporta.
Mm.
Parang ganon.
Correct.
Sa patuloy nga ng kanilang kwentuhan ay isiningit ni Nanay Cristy ang ukol sa pananahimik ni Philip Salvador kung saan nabanggit ni Nanay Cristy ang ukol sa dinalang apelyido ng anak ni na Kris Aquino at Philip.
Hindi pa po nagsasalita si Philip Salvador hanggang ngayon sa kabila ng mga issue na ibinabato sa kanya. Pero alam niyo po, kapag siya ay nagsalita, malilinawan din natin kung ano ba yung naging istorya nila ni Kris Aquino.
Ay, oo.
Diba? Unang-una, Josh, ang apelyido niya ay Aquino.
Mm.
Oo nga, oo.
Kay Kuya Ipe nakalagay ang apelyido ni Josh noong ipanganak.
Oo.
Pero binawi ni Kris Aquino at sinabihan siya ng mami niya na dapat ay Aquino si Josh dahil hindi naman sila kasal. Na tama naman, di ba?
Ay, tama, oo.
Mm.
Tama naman yon. Pero syempre, andun yung sakit ng loob ng isang ama na nasa pangalan na niya si Josh, binawi pa at ginawa pang Aquino mula sa Salvador.
Mm.
Correct. At alam naman natin ng lahat na siya ang tunay na ama ni
Oo naman.
Oo.
Josh, di ba?
Oo, totoo yan.
Ano lang ba naman yung apelyido ipagkakait mo ba sa tunay mong ama?
Eh kaso, ganun nga ang nangyari. Kahit naman kay Bimby, di ba? Di ba parang ipinagkait din naman kay James Yap? Matindi pa nga yung kay James Yap.
Ay, oo.
Nagharap sila sa husgado. Nagkaroon ng mga usapan na sa ganitong araw ay pupwedeng bisitahin mo at kunin ang anak mo sa poder ni Kris Aquino na ginagawa naman dapat ni James Yap, di ba?
Oo.
Pero nung bandang huli na, pagka tumatawag siya do sa yaya ni Bimby, ang sinasabi, ay sir, may nauna na pong commitment si ma'am, mag-out of town po kami.
Mm. Ay.
So kahit gusto pa ni James Yap na makasama si Bimby, hindi rin nangyayari dahil hindi ipinapahiram.
Oh,
Di ba?
Oo nga.
nakakalungkot lang ano, nakakalungkot para kay Bibi at saka kay Josh kasi hindi nila naranasan ang magkaroon ng isang ama, kumpletong
Kumpletong pamilya.
Oo.
pamilya.
Totoo yan. Kaya sabi nga nila, kahit gaano ka pa kayaman, yung mga anak, di ba?
Nakakalungkot.
Kahit gaano pa kayaman ang pamilyang pinagmulan mo, meron pa rin kulang at kulang kapag hindi buo ang iyong pamilya.
Oo, tama.
Di ba?
Correct.
Parang napagkaitan sila ng pagmamahal ng isang ama.
Oo.
Di ba?
At saka nung mga panahon na yun, hindi sila pwede magsalita. Yung dalawang ama na yan, si Philip Salvador at saka si James Yap. Kasi di ba, knowing Kris Aquino, di ba?
Hindi, at saka noong nanumpa sa pagkapangulo ang namayapang si, di
Noy, noy.
Noy Noy.
ba?
Oo.
Oo, si Pinoy, di ba hindi na nga siya isinama dahil alam mo na, sila na lang magkakapatid ang nandoon.
Oo. Oo. Tama, oo.
Kumbaga, marami rin ipinagdamot sa dalawang ama ng nina Josh at saka ni Bimby. Hindi rin sila nabigyan ng pagkakataong maging tatay. At ang tanong, binigyan niyo ba ng pagkakataon na maging ama ni Josh si Kuya Ipe?
Oo. Parang wala.
Initsapwera.
Diba?
Mm.
Yun eh.
Oo.
At sa huling bahagi nga ng kanilang kwentuhan ay binara ni Nanay Cristy at mga kasama ang komento ng ilang netizens kung saan ipinaliwanag nga nila ang ilan sa mga dahilan na maging ang ama ni Bimby na si
Parang wala.
Ah, yun eh.
James Yap ay
Oo.
Kaya yung ano po, yung mga komento na, eh kung yung anak mo nga hindi mo naaasikaso, gusto pong asikasuhin, sigurado yon.
nagkaroon din ng matinding usapin laban kay Kris Aquino. Para sa buong detalye ng kwento, narito ang video.
Ay, oo naman.
Dugo yan eh, di ba?
Pero hindi binigyan ng pagkakataon.
Mm-mm. Pagkakataon. Kahit naman si James, di ba, yun naman ang kanyang inirereklamo.
Ay, oo, yan naman ang ano niya, na kailangan si Bimby. Kung pwede, di ba pinag-usapan nga nila na maghati-hati
Mahiram.
Sa korte yan, ha?
sila sa korte, oo.
Sa korte yan. Mm-mm.
Pinag na nagdapat hati, pero hindi rin nasunod yun eh.
Hindi natupad.
Oo.
Kaya, kumbaga meron din sa end ni Kris na kinapos siya ng pagbibigay ng pagkakataon sa dalawang tatay ng dalawa niyang anak.
Oo, hindi rin nasunod.
Ganon yon.
Naku, pwede bumalik ngayon si Kuya Ipe sa mga nagsasabing na pinabayaan yung anak, hindi sinustentuhan. Eh, eto na ang kwento ni Kuya Ipe, antayin na.
Ang malinaw lang kasi sa atin, totoo naman eh, na hindi naman nagpapadala ng sustento si Kuya Ipe
Mm.
Yun.
at inaamin niya naman.
Ay, oo naman, sinasabi niya.
Inaamin niya naman kasi nga sabi ni Kris, kaya niyang palakihin ng siya lang si Josh. Parang ganon, di ba?
Oo.
So gustuhin man niya, may harang. Parang ganon.
Tama, oo.
Kaya hindi dapat isumbat na kung yung anak mo nga eh, di ba? Parang
Oo, hindi mo
Oo.
ganon.
sinisustentuhan,
Correct.
Ang taong bayan pa ba ang matutulungan mo?
oo.
Kaya
Parang ang sakit naman nun.
Mm.
magdahan-dahan din ang mga bashers sa pupuna kasi hindi nyo alam ang tunay na nangyari.
Oo.
Tama, wala silang alam.
Buong istorya.
Oo, wala silang alam, oh.
O, buong istorya. At saka, siguro naman kung ikaw ang tatay ng anak ni Kris Aquino, sisikapin mo talaga na maibigay ang nararapat knowing Kris Aquino na ang dila ay walang garter.
Oh.
Ay, oo naman.
Diba? At yun namang mga panahon yun, inuulit natin, wala naman talagang trabaho si Kuya Ipe, diba?
Isa pa yun.
Oo.
Pero nung magkaroon na, eh, andun yung pagtatangka, pero inilalayo. Ganun lang yon,
Yan ang nakakalungkot.
Ayun na, yun mahirap talaga.
diba? Hindi naman kasi sa lahat ng pagkakataon eh, yung tatay na hindi nagsusustento ang may kasalanan, di ba?
Yes.
Ganun.
Mm.
Iba yung tahasan na hindi talaga nagbibigay. Yung kahit kalampagin mo na, manawagan ka na, nagkortehan na kayo, hindi pa rin nagbibigay. Iba yun sa hindi nabigyan ng pagkakataon.
Diba?
Napakalungkot.
Malawak, malawak ito.
Oo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!